Naisip mo na ba kung may mga anghel sa iyong bahay? Ang Biblia ay puno ng mga kwento tungkol sa mga anghel na nakikipag-ugnayan sa mga tao, nagdadala ng mga mensahe mula sa Diyos, nag-aalok ng proteksyon at nagbibigay ng aliw. Sa Hebreo, Kabanata 13, versikulo 2, tayo ay pinaalalahanang huwag kaligtaan ang pagiging mapagpatuloy, sapagkat sa pamamagitan nito ang ilan nang hindi nalalaman ay nakapagpatuloy ng mga anghel. Ang bersikulong ito ay nagpapaalala sa atin na ang mga anghel ay maaaring mas malapit kaysa sa ating inaasahan, naroroon sa ating pang-araw-araw na buhay sa mga simpleng ngunit mahalagang paraan. Dahil madalas nating naaagaw ang ating atensyon sa mga bagay-bagay ngayon, karaniwan na hindi natin napapansin ang presensya ng mga nilalang na ito, ngunit oo, dapat nating malaman na sila ay laging naririyan. At ito ang dahilan kung bakit sa video na ito ipapakita ko sa iyo ang 7 palatandaan na malinaw na naglalahad ng presensya ng mga anghel sa iyong buhay. Maaari nating malaman ito sa pamamagitan ng mga interpretasyon mula sa Biblia at maraming mga personal na patotoo sa mga nakaraang siglo na puno ng mga kamangha-manghang kwento. Pagkatapos mong makita ang mga palatandaang ito, ibahagi sa akin sa mga komento kung nakaranas ka na ng alinman sa mga ito sa iyong buhay. Simulan na natin. Ang mga anghel ay mga mensahero ng Diyos na ipinadala upang tuparin ang kanyang kalooban at protektahan ang kanyang mga anak. Sa mga Awit, Kabanata 91, versikulo 11, mababasa natin, sapagkat ibibigay niya sa kanyang mga anghel ang utos na ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Ang bersikulong ito ay nag-a-assure sa atin na itinalaga ng Diyos ang mga anghel upang tayo'y protektahan at gabayan sa ating pang-araw-araw na paglalakbay. Kaya't isa sa mga unang palatandaan ng presensya ng mga anghel ay ang malalim at di maipaliwanag na pakiramdam ng kapayapaan. Mapapansin mo na sa Biblia, madalas na sinisimulan ng mga anghel ang kanilang mensahe ng huwag kang matakot, isang parirala na agad na nagbibigay ng aliw at kalmado. Halimbawa, sa Lucas Kabanata 1, versikulo 13, mababasa natin, ngunit sinabi sa kanya ng anghel, huwag kang matakot, Zacarias, sapagkat ang iyong dalangin ay narinig, at si Isabel na iyong asawa ay manganganak ng isang anak na lalaki at tatawagin mo siyang Juan. Ang pagkikita ni Zacarias sa anghel ay nagdala hindi lamang ng magandang balita, kundi pati na rin ng malalim na kapayapaan sa kanyang espiritu. Ang pagkaramdam ng biglaan at nakakaginhawang kapayapaan sa mga panahon ng pangamba o pag-aalinlangan ay maaaring palatandaan ng presensya ng isang anghel.
Ang kapayapaang ito ay higit pa sa pang-unawa ng tao at nag-aalok ng isang serenidad na tila nagmumula sa isang banal na pinagmulan. Sa mga oras ng matinding stress, ang hindi maipaliwanag na kalmado na ito ay maaaring maging malinaw na tanda ng presensya ng mga anghel sa iyong buhay. Sinasabi rin sa atin ng Biblia ang tungkol sa kapayapaan na nagmumula sa presensya ng Diyos. Sa Filipos Kabanata 4, versikulo 7 nakasulat, "At ang kapayapaan ng Diyos na higit sa lahat ng pang-unawa ay mag-iingat ng inyong mga puso at mga pag-iisip kay Kristo Jesus." Ang talatang ito ay nagpapaalala sa atin na ang kapayapaang nadarama natin sa mga panahon ng pagsubok ay maaaring isang palatandaan ng pag-aalaga at proteksyon ng Diyos na madalas na ipinadadala ng kanyang mga anghel. Ang pangalawang palatandaan ay ang pakiramdam ng mga banayad na paghipo. Sa Unang Hari, Kabanata 19, versikulo 5, mababasa natin ang tungkol sa propetang si Elias na pagod at desperado. Matapos ang matinding labanang espiritual at pisikal laban sa mga propeta ni Baal sa bundok ng Carmelo, si Elias ay tumakas patungo sa disyerto, takot sa kanyang buhay dahil sa mga banta ng Reyna Jezebel. Labis na nasiraan ng loob at nagtatago. Dumating siya sa puntong humiling sa Diyos na kunin na ang kanyang buhay, ganun kalalim ang kanyang pagod at kawalan ng pag-asa. Si Elias ay humiga sa ilalim ng isang zimbro, isang maliit na puno na nagbibigay ng kaunting lilim sa disyerto, at natulog pagod na pagod. Sa sandaling ito ng ganap na kahinaan, isang anghel ng Panginoon ang dumalaw sa kanya, at siya'y nahiga at natulog sa ilalim ng zimbro. At narito, isang anghel ay humipo sa kanya at sinabi, "Bumangon ka at kumain." Ang anghel ay hindi lamang hinipo si Elias ng isang beses, kundi bumalik pa ng pangalawang beses upang matiyak na siya ay sapat na malakas para sa mahabang paglalakbay sa hinaharap. Kaya si Elias ay bumangon, kumain at uminom, at sa lakas ng pagkaing iyon, naglakbay siya ng 40 araw at 40 gabi hanggang sa Horeb, ang bundok ng Diyos. Ang pagkaramdam ng isang banayad na paghipo, lalo na sa mga oras ng pangangailangan, ay maaring malinaw na palatandaan ng presensya ng mga anghel sa paligid mo. Maraming tao ang nag-ulat ng mga karanasan kung saan nararamdaman nila ang isang banayad na paghipo sa balikat, ang pakiramdam ng isang tao na humahawak sa kanilang kamay. Kaya alamin na sa tuwing mararamdaman mo ang mga ito, hindi ka nag-iisa at ang tulong ng Diyos ay nasa iyong tabi. Ang pangatlong palatandaan ay ang biglaang pagbabago ng temperatura. Maaaring magmukhang kakaiba, ngunit ito ay karaniwan sa mundo ng espiritual.
Isipin mong nasa iyong sala ka sa isang ordinaryong araw, naglalaro sa iyong telepono, ngunit bigla kang nakaramdam ng matinding lamig o hindi pangkaraniwang init na hindi maipaliwanag ng paligid o ng klima. Ang ganitong pakiramdam ay maaaring nakakagulat sa una, ngunit marami ang naniniwala na ang mga pagbabago ng temperatura ay mga banayad na paraan ng mga anghel upang ipaalam ang kanilang presensya. Sa Exodo, Kabanata 3, versikulo 2, natagpuan ni Moses ang nagniningas na palumpong, at ang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya sa isang ningas ng apoy mula sa gitna ng isang palumpong. At siya'y tumingin, at narito, ang palumpong ay nasusunog sa apoy, ngunit ang palumpong ay hindi natutupok. Ang init ng ningas ng palumpong ay isang malinaw na tanda ng banal na presensya na nagmarka ng simula ng isang mahalagang tawag para kay Moses. Bagaman ang pagpapakita na ito ay sa pamamagitan ng init, ang prinsipyo ay nananatili. Ang mga pagbabago ng temperatura ay maaaring magpahiwatig ng isang banal o anghelikal na presensya. Yung ikaapat na palatandaan ay maaaring isa sa pinakakaraniwang nararanasan ng karamihan, na kung saan ay ang mga pagpapakita ng mga liwanag o mga kakaibang kinang. Madaling makita ang mga ganitong liwanag tuwing tayo ay nagdarasal, nagmumuni-muni o nagme-meditate, at karaniwan itong naituturing na palatandaan na may mga anghel na malapit sa atin, nagbibigay ng gabay at proteksyong banal. Ang mga fenomenong ito ay maaaring makita bilang kumikislap na mga liwanag, biglang kinang o isang malambot na liwanag na walang malinaw na pinagmulan. Ang Biblia ay nagbibigay ng ilang halimbawa kung saan ang presensya ng mga anghel ay kaakibat ng liwanag. Sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 12, versikulo 7, nababasa natin ang tungkol sa pagliligtas kay Pedro mula sa bilangguan. At narito, tumayo sa tabi niya ang isang anghel ng Panginoon, at isang ilaw ang nagliwanag sa bilangguan. Tinapik niya si Pedro sa tagiliran at siya'y ginising. Sinasabi, "Magmadali ka, bumangon ka." At nahulog mula sa kanyang mga kamay ang mga tanikala. Dito, ang nagliliwanag na ilaw ay isang malinaw na tanda ng presensya ng anghel na dumating upang iligtas si Pedro. Isa pang halimbawa ay matatagpuan sa Lucas, Kabanata 2, versikulo 9, kung saan ang mga pastol sa parang ay nakaranas ng pagpapakita ng mga anghel sa panahon ng kapanganakan ni Jesus, at isang anghel ng Panginoon ang dumating sa kanila, at ang kaluwalhatian ng Panginoon ay nagliwanag sa paligid nila at sila'y lubhang natakot. Ang kaluwalhatian ng Panginoon na ipinakita bilang isang nagliliwanag na liwanag ay isang makapangyarihang tanda ng presensya ng Diyos. Ang mga pagpapakita ng mga liwanag o kakaibang kinang ay maaaring isang paraan ng mga anghel upang ipahayag ang kanilang presensya at magdala ng espiritual na kaginhawaan. Sa mga sandali ng panalangin o pagmumuni-muni, kapag hinahanap natin ang mas malalim na koneksyon sa Diyos, ang pagpapakita ng mga hindi maipaliwanag na liwanag ay maaaring isang tanda na ang ating mga panalangin ay naririnig at tayo ay nasa pakikipag-ugnayan sa mga nilalang ng langit. Ang ikalimang palatandaan ay ang pagtuklas ng mga puting balahibo sa mga hindi inaasahang lugar. Sa Salmo Kabanata 91, versikulo 4, nakasulat, "Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga balahibo at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakasumpong ka ng kanlungan. Ang kanyang katotohanan ay magiging iyong kalasag at baluti." Maraming naniniwala na ang pagtuklas ng mga puting balahibo sa mga hindi pangkaraniwang lugar ay maaaring isang malinaw na tanda ng presensya ng mga nilalang na makalangit. Ang kulay puti ay mayamang simbolismo sa espiritual na aspeto. Sa mga kasulatan, ang puti ay iniuugnay sa kadalisayan, kabanalan at banal na liwanag. Sa Apokalipsis Kabanata 3, versikulo 5, mababasa natin, "Ang magtagumpay ay daramtan ng mga puting damit at hindi ko kailanman papawiin ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay, at ipahahayag ko ang kanyang pangalan sa harap ng aking Ama at sa harap ng kanyang mga anghel." Ang bersikulong ito ay nagtatampok ng koneksyon sa pagitan ng kulay puti at kadalisayan na nagpapatibay sa ideya na ang mga puting balahibo ay isang simbolo ng isang bagay na dalisay at banal. Ang pagtuklas ng mga puting balahibo ay maaaring magdala ng pakiramdam ng kapayapaan at proteksyon, lalo na sa mga panahon ng kahirapan o kawalan ng katiyakan. Isipin na ikaw ay naglalakad sa isang parke o sa loob ng iyong bahay at biglang makakita ng isang puting balahibo. Ang simpleng pagkakatuklas na ito ay maaaring isang nakaaaliw na tanda na may mga anghel sa iyong paligid na nagsasabing magiging maayos ang lahat. Ang susunod na palatandaan ay maaaring isang bagay na kilala ng marami, ngunit kakaunti ang tunay na nakakaranas, sinkronisidades o mga makabuluhang pagkakatugma. Ang mga karanasang ito na madalas ay hindi inaasahan at hindi maipaliwanag ay maaaring mag-iwan sa atin na namamangha sa pakiramdam na may mas mataas na puwersa na kumikilos para sa ating kabutihan. Kung ikaw ay palaging nakakakita ng mga ulit-ulit na oras sa orasan, ito ay maaaring isang interbensyon ng mga anghel, pati na rin ang ilang mga direktang pagkakatugma na nagpapahiwatig na ang mga anghel ay nagtatangkang makipag-ugnayan sa iyo o na iniaayos nila ang mga kaganapan para sa iyong kabutihan. Halimbawa sa Genesis, Kabanata 24, ang lingkod ni Abraham na si Eliezer ay naghahanap ng asawa para kay Isaac. Nananalangin siya sa Diyos na humihiling ng isang malinaw na tanda upang makilala ang tamang babae. Hiniling ni Eliezer na ang babaeng kanyang hihilingan ng tubig at magbibigay din ng inumin sa kanyang mga kamelyo ay ang napili ng Diyos. Habang siya ay nananalangin pa, lumapit si Rebecca at ginawa eksakto ang kanyang hinihiling sa panalangin. Kung nakaranas ka na ng ganitong klaseng pagkakatugma, ito ay maaaring isang positibong tanda na mayroong banal na enerhiya sa iyo. Tungkol naman sa mga ulit-ulit na numero, sila ay madalas na iniuugnay sa mga mensahe ng iba't ibang anghel sa ating buhay. Ako mismo ay nagkaroon ng totoong karanasan sa kanila. Sa simula, aaminin kong hindi ko ito pinansin at binalewala. Ngunit sa kalaunan, napagtanto ko na madalas na may mahalagang mensahe ang mga numerong iyon na kailangan kong basahin at isabuhay. Bagaman sa kasong ito, ang Biblia ay hindi direktang nabanggit ang mga ulit-ulit na numero. Ito ay naglalaman ng mga salaysay tungkol sa banal na interbensyon sa ating mga buhay sa mga hindi inaasahang paraan, tulad ng mga ito at iba't ibang mga palatandaan na binibigyang kahulugan bilang presensya ng kalangitan. Ang mga anghel bilang mga mensahero ng Diyos ay madalas na nagpapadali sa mga makabuluhang pagkakatugma upang gabayan at aliwin tayo. Sa Hebreo Kabanata 1, versikulo 14 nakasulat, "Hindi ba silang lahat ay mga espiritung tagapaglingkod na sinugo upang maglingkod sa kapakanan ng mga magmamana ng kaligtasan?" Pinapaalalahanan tayo nito na ang mga anghel ay laging nagtatrabaho para sa ating kabutihan, kahit na hindi natin direktang nakikita ang kanilang interbensyon. Kaya't bigyang pansin ang mga makabuluhang pagkakatugma sa iyong buhay. Maaaring higit pa ito sa simpleng pagkakataon. Maaari itong maging malinaw na palatandaan na ang mga anghel ay nagtatrabaho para sa iyong kabutihan, ginagabayan at pinoprotektahan ka sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Ang ikapitong at huling palatandaan ay ang mga malalambing na tunog at musika ng kalangitan. Maraming tao ang nag-uulat ng pagdinig ng mga malalambing na tunog, tunog ng kampanilya o musika ng anghel na walang nakikitang pinagmumulan. Ang mga hindi maipaliwanag na tunog na ito ay binibigyang kahulugan bilang mga palatandaan ng presensya ng mga anghel na nagdadala ng kaginhawahan at kapayapaan sa mga nakakarinig nito. Isipin na ikaw ay nasa bahay sa isang sandali ng panalangin o malalim na pagmumuni-muni at biglang maririnig mo ang isang malambing na musika na parang walang pinagmumulan. O marahil, habang naglalakad ka sa isang tahimik na lugar, maririnig mo ang isang kakaibang tunog na hindi mo maipaliwanag na tumutugtog ng malumanay kahit na walang tao sa paligid. Ang mga tunog na ito na madalas ilarawan bilang mga tunog ng kalangitan ay isang kasangkapan na madalas gamitin ng mga anghel. Sa Biblia sa Ikalawang Hari, Kabanata 3, Talata 15, mababasa natin tungkol sa propetang Eliseo na nagsabi, "Ngunit ngayoy dalhin ninyo rito sa akin ang isang manunugtog ng alpa." At nangyari nang ang manunugtog ng alpa ay tumugtog na ang kamay ng Panginoon ay sumakay Eliseo. Dito, ang musika na tinugtog ng alpa ay nagdala ng presensya ng Diyos na nagpapahiwatig na ang mga tunog at musika ay maaaring magbigay daan sa isang karanasang banal. Ang mga tunog na ito mula sa kalangitan ay nagsisilbing isang tulay sa pagitan ng espiritual na kaharian at ng ating pisikal na mundo na lumilikha ng isang koneksyon na mararamdaman sa banal. Pinapaalalahanan tayo nito na panatilihin ang ating mga puso at isipan na bukas sa presensya ng mga anghel na kinikilala at pinapahalagahan ang mga banayad na palatandaan na nakapaligid sa atin. At huwag kalimutan, iwanan dito sa ibaba ang iyong karanasan kung sakaling nakaranas ka ng isa sa mga palatandaang ipinakita. Babasahin ko ang lahat ng ito. Tinatapos natin ang paglalakbay na ito sa pamamagitan ng pagmumuni-muni tungkol sa kahalagahan ng pagiging mapagmasid sa mga detalye na nakapaligid sa atin. Sa ating pang-araw-araw na buhay, madali nating makakaligtaan ang mga banayad na palatandaan at mga pagpapakita ng presensya ng Diyos. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagiging mapagmatyag at bukas, maaari nating makilala ang mga palatandaang ito. Ang mga anghel bilang mga mensahero ng Diyos ay laging naroroon upang gabayan, protektahan at aliwin tayo. Pinapaalala nila sa atin ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos at ang kanyang patuloy na proteksyon. Sa mga sandali ng kahirapan o kawalang katiyakan, ang pag-alala sa presensya ng mga anghel ay maaaring magdala ng malaking kaginhawahan at pag-asa.
Alalahanin na hindi ka kailanman nag-iisa. Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang awa, ay nagpapadala ng kanyang mga anghel upang alagaan ka, nag-aalok ng kapayapaan, proteksyon at patnubay. Kung makaramdam ka ng isang banayad na paghaplos, makarinig ng musika ng kalangitan, o mapansin ang anumang ibang palatandaan, alamin na ang mga ito ay ang mga anghel na nagpapaalala sa iyo ng pag-ibig at pag-aalaga ng Diyos. Tapusin natin ito sa isang maikling mensahe na hinihiling ko na ulitin mo kasama ko, na ang presensya ng mga anghel ay magdala ng kapanatagan sa iyong mga araw, na gabayan nila ang iyong mga hakbang at protektahan ang iyong paglalakbay. Sa bawat sandali ng hamon, alalahanin na ang mga anghel ay nasa iyong tabi, nagdadala ng kapayapaan ng langit at ng banal na lakas. Na madama mo ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mga mensaherong celestial na ito ngayon at magpakailanman. Naway ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso at magpanibago ng iyong pananampalataya, na ipinaaalala sa iyo ang patuloy na pag-aalaga at pag-ibig ng Diyos na ipinahayag sa pamamagitan ng kanyang mga anghel. Sana'y nagustuhan mo ito at naway ang video na ito ay nagdulot sa iyo ng mas malapit na pakiramdam sa ating Panginoon. I-click ang video na lumilitaw sa iyong screen upang mapanood ang iba pang nilalaman ng channel, isang mainit na yakap at naway pagpalain ka ng Diyos.